For today's video ay gagawa ako ng bahay kubo dito sa gitna ng kagubatan.
Nagtulungan kami para makagawa ng bahay kubo, pero nauwi ito sa kagaguhan at katarantaduhan. Nakakatawa nga lang isipin na habang ginagawa namin yung bahay kubo ay meron umiiyak.
Umiyak ko. Oh.
<laughs> At meron ding tanga natutulog sa ibabaw ng kawayan. Aray ko. Good day, mga boss. Ngayong araw nga pala ay samahan nyo kami. Gagawa tayo ng bahay kubo dito sa nabili nating lupa. Napag-isip-isipan ko kasi sayang rin naman kapag hindi natin mapakinabangan. Katulad ng ex mo, iba nakinabang. Aray ko. Sapat na yan ay naghukay na nga rin si Jetro para malagay na natin ang haligi ng ating tahanan. Napakasipag talaga tong bata na to kasi lahat ng gawain siya na yung gumawa. Bago nga ako tutulong dun sa ginagawa nilang kubo ay pinuntahan ko muna yung mga alaga kong baboy. Kasi ang goal natin ngayon ay papakainin muna natin yung mga alaga nating baboy bago tayo tumulong dun. Bali 10 baboy pala ang inaalagaan ko at lahat yung gagawin nating inahin. At yung iba naman ay gagawin kong kabayo. Aray ko.
So yun mga par, this time, unang araw po namin ngayon paggagawa ng kubo dito sa gitna ng kagubatan. Ayun ang nakikita nyo, paunti-unti na matatapos yung ginagawa namin kubo.
Pero paano matatapos to kung ganito yung trabador na kuha ko? Ayan, pangiti-ngiti lang. Kaya sa part na to ay tumulong na rin ako sa paggawa para mas mabilis matapos. Kasi ang goal talaga natin, kailangan natin ito matapos sa loob ng 5 araw. Pagkatapos na ng 3 oras sa paggagawa namin at ngayon susukatan naman natin para sa bubong. Bali ito pala yung gagamitin natin pangdikit sa bubong. At dyan natin ipapako yung mga yero na gagamitin natin pang bubong.
Pabli ngani, 50 kuno. 30 lang.
Yeah! Palpak! Palpak, palpak. Hindi yan ganito tama yung pagtali. Nagpipiling panday ka, palpak naman ang gawa mo.
Ito ya.
Ayan guys, oh. Palpak. Baka pag dinaanan ng bagyo yan, sira.